Para naman sa <clears throat> sa kay Senate President uh, Chiz Escudero, uh, patunayan dahil ayun ang kailangan, ipakita lahat ng resibo, lahat ng dokumento, ipakita kung saan napunta yung flood control. Dahil ang mga kababayan natin sa Bulacan, sa mga lugar na nabanggit sa uh, sa insertion ay nakakaranas pa rin ng matinding pagbaha, lalo na sa kakarating lang na uh, kakalipas lang na bagyong Crising. Uh, ayun lang, ang Pangulo hindi lamang binang, uh, hindi lamang ngayon ginagawa ang transparency, bagkus pagkapasok na pagkapasok pa lamang, pagkaupo na pagkaupo pa lamang ay sinigurado niya ng transparent ang magiging proseso ng mga uh, gawain sa gobyerno. It was a good initiative para sa Pangulo natin and kay Speaker Martin uh, Romualdez, no? And before doing that, uh, P B B M ensures us na he wants a trans uh, ano, uh, transparent government. Hindi lang dahil nagsabi ang Pangulo, eh, tsaka niya lang to inimplementa. Marami pang mga nakaraang uh, mga nakaraang instances na naiimplementa na to ng Pangulo pero hindi niya lang pinapasabi. <clears throat> uh, hindi ko na lang papangalanan pero may ongoing trial ngayon, no? Or uh, may sinasantabing trial ngayon na dumaan din sa transparency check ng Pangulo, no? Uh, uh, although hindi siya git sa, sa pamamagitan ng salita ng Pangulo, pero sa pamamaraan ng Pangulo, gusto niya ng gobyernong tapat talaga, no?